Yon, what's up mga idol? Mag-experiment tayo ng battery. Ito po ay lobo mga idol at subukan natin buksan ang loob at subukan din natin basahin. So bago ko po siya tinastas mga idol, binutas ko muna siya. Baka mamaya kapag tinastas natin ng cutter, biglang mag-aapoy. At babala, sensitive po ito. Kapag hindi po kayo gumagawa ng cellphone, huwag nyo po itong gayahin. Experiment ko lang po ito mga idol at panoorin nyo na lang kung ano po ang mangyayari kapag binuksan mo ang loob at binasa mo ng tubig. Grabe mga idol, magulat ka po sa mangyayari dito. Panoorin ang tulo ng video. Kaya yan, pinahupa ko muna at after humupa, sagaw ko po siya kinater mga idol. At ayan, grabe ang ilalim pala nito mga idol. Hindi po pala basta-basta paglalaroan. So ayan, kung subukan mo ang experiment ko, kailangan nyo po gumagamit ng face mask dahil napakabaho po ang ilalim ng loob ng battery. Baka hindi mo kakayanin, pwede kang mahilo. Ayan mga idol, so dinandahan ko siya. At ito po pala ang hitsura niya sa loob. Parang carbon lang siya mga idol. Or lithium ang loob. Ayan mga idol, so tinastas ko po ito ng dandan. Baka mamaya biglang mag-spark. At ayan, pansinin nyo mga idol, nakita nyo kagad ang laman ng loob. So kulay itim sa mga idol. At sobrang haba po pala nito, inikot-ikot siya. At grabe mga idol, hinagis ko rin po ito sa labas dahil ayan. So, mainit po sa mahawagan mga idol. At dahil natanggal na siya mga idol, dinala ko kaagad sa labas. At dahil curious ako mga idol, may nag-comment dati kasi nagbukas na ako ng ganito at hindi ko naman siya binasa. At ngayon mga idol, subukan po natin basahin kung ano ba ang mangyayari. Grabe, magulat ka mga idol. Ayun, kumuha ko pala ako ng tubig dito. At ayan, binuhos ko po mga idol. At grabe, nagulat ako ilang seconds lang ito agad ang yung nangyayari. Umusok ka mga idol, oh. Grabe, oh. Delikado pala talaga ang battery mga idol. Ayun, oh, binasa ko siya, oh. Alah, lumakas yung usok. So, ayan, ito na ang mahirap talaga sa mga battery kapag nababasa mga idol. mag siya ng short talaga ang board. Ayun, oh, lakas ng usok, oh. Nagiinit kasi siya mga idol. Iba rin yung amoy niya lakas, oh. Parang siyang nasusunog. Wala naman siyang apoy, pero musok siya. Ang delikado, mga edad.